So guys, tara gawa tayo ng tinapay. At sa aking paggagawa ng tinapay ay lulutuin ko lang yan sa kawali ha. Ayan, maglagay tayo ng uh, isang birch tree at saka isang itlog. And maglalagay tayo ng asukal. Guys, kayo na lang ang bahala magtansya-tansya ha, kasi wala po akong gamit. Naglagay din ako ng yeast at saka baking powder. And maglalagay din ako ng asin, konti lang. Para balance lang dun sa ating uh, asukal. So ayan guys, kimekos-mekos ko na rin. At maglalagay na ako ng tubig. Kayo na lang din ang bahala ha, kasi ano lang tong ginagawa ko, tansya-tansya lang. Eh, gusto kong kumain eh. Gusto kong kumain ng tinapay. Ayan, naglagay din ako ng um, star margarine para malambot yung ating dough. And then, kapag na-mix na natin guys, plastic natin para hindi siya mag-dry. Alam nyo guys, napakasimple lang gumawa ng tinapay. Kahit wala kang oven, basta may kawali ka, pwede kang gumawa ng sarili mong tinapay. O diba, hindi ka nabibili sa, sa bakery para lang makakain ka ng tinapay. Lahat po pwede natin gawin yan sa kusina natin, gamit ang kawali. So ayan guys, nabilog-bilog ko na. Then wala akong rolling pin. So ito na lang ginamit kong baso. As, at least ma-flat ko lang siya. So ganun lang kasimple guys. Then ayan na. So palulubuhin ko lang siya saglit, mga twenty minutes. Then ayan na guys. So ready to cook na tayo sa kawali. May mainit na po yan ng uh, konti kasi pinainitan ko na po siya. So ready to cook na tayo. Ayan, saglit lang po yan. Luto agad. Ay, di mayroon na tayong tinapay. Yummy! So simple. Nakakain ka na, busog to the max. Thank you for watching. Bye-bye!